Deran, Deran siya. Deran siya lo. Kailan may tututok keng aro

al dul dolang makswiri ni mien uli ano yon balik kita niyan. Oh, sa tama niya pa. Okay, kama na lukya ka. Manabo ka. Manabo ka. Kita ka, kita. Matutud niya pa yung ranch niya. Hanggang ngayon. Nakatulog nga, yan o. Oh. Eh ala, ala pa pepay na May batay ba ito Nag-bless ka kay Mama Sad. Na Priela. Metuling tuling lagi kay Mama Dilor. Bye oh, bye, O ikaw, ikaw ka ikaw. Kiss na kiss. Mo. Okay po. Hoy! Nag-bless ah, ka Ayun si Rancel, oh. Oh, laro, laro. Laro sila, laro. Tawlet. Ay, nabait na yun to eh. kinyak yun. Na. Huwag kang umiyak. Na. Uy, kinyak yun.

Masusukat mo na. Masusukatin na si Ransel. Ayan na oh. Masusukatin ng uniform. Ayan na oh. Pagkikain mo yan. Pagkikain mo pantalon niya. Eh, pantalon niya? rat. Grade, kumran... Grade 3 na eh. Grade 3, wow. Oh, pantalon oh, la, okay. rin la rin kahit. Balo na na rin kahit. May mga yung... pa papa shampoo. pa tapos. Hindi pa tapos? hindi pa tapos. Lumiretso ka para baka umiksi yung ano, sumat. Ay, tama Ito, ba yung uniform. ito. Um, uh, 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 andar okay. lang na. Kita kana eh. Okay. Excited ka na sa school, na